Salamat naman, Cristy, at dinala mo si Jeremy. Miss na miss ko na siya eh.
Sa totoo lang, hindi lang naman kasi yun yung rason kung ba't ako nagpunta rito.
Hmm.
At kaya gusto ko kayong makausap.
Ah, bakit po, Nay Cristy?
Nag-usap na rin kasi kami ni Jordan at itutuloy na namin yung pag-migrate sa Amerika. Gaya ng orihinal na plano, isasama namin yung mga bata. Kabilang na doon si Jeremy.
Ah, Christine, sigurado na ba kayo dyan sa plano nyo? Baka hindi na ba magbabago yan?
Oo, Kwago. Sa katapusan na yung alas namin.
Nay Cristy, mamimiss ko kayo ni Jeremy. Tsaka Nanay Cristy, kahit ano pong mangyari. Yung pangalawang nanay ko po kayo.
Hindi. Mamimiss din kita. At maraming maraming salamat, Billy. Hindi rin kita makakalimutan.
Pala yung huling beses na nakita ko ang anak ko, ano?
Ayun. Hindi naman, pwede naman kayong magtawagan. Video call kayo araw-araw. Sisiguraduhin ko naman na hindi mawawala ang komunikasyon ninyo. At pwede pa rin naman kami magbakasyon dito. Papa mo.
Leon, pwede naman tayo pumunta doon, no? Pag birthday ni Jeremy or pag Christmas, di ba?
Mm-mm.
It'll give us something to look forward to. Parang tuloy may annual reunion yung mga pamilya natin, right?
Tama si Hannah, Leon.
No, basta isa lang ang hiling ko. Huwag mong hahayaan makalimutan ako ng anak ko, ha?
Leon, aalis lang kami. Mapapalayo lang kami, pero kahit kailan hindi ko ipagkakait sa'yo ang karapatan mo sa anak mo. Papaalala ko sa kanya na meron siyang tatay dito sa Pilipinas. Kahit anong mangyari, mananatili kang ama ni Jeremy.
<laughs>
<laughs> Ano, Jordan, meron pa bang maihahabol dyan? Oh, may plato ako dito, ah.
Meron, meron. Malapit na to. Wait, wait.
Dami na nito. Okay na yan.
Ah, ginagalingan ko eh. Wait lang ah.
<laughs>
Luto.
Okay.
Buti pala, hindi ka nahirapang kumbinsihin si Leon.
Kasi binigyan ko naman siya ng assurance, Jordan, na hindi naman sila mawawalan ng connection ni Jeremy.
Huwag ka mag-alala. Habang malayo si Jeremy sa totoong ama niya, nandito naman ako eh. Para na rin niya akong tatay. Tuturing ko siyang parang tunay kong anak.
Salamat, Jordan.
Hindi ko alam kung anong ginawa kong tama to deserve na bigyan mo ulit ako ng isa pang chance. Ang daming beses ko na nagkamali. Akala ko wala nang pag-asa na maging tayo pa rin sa huli. Pero salamat. Dahil na-appreciate mo ang effort kong magbago. Salamat dahil nakita mong natuto na ako sa mistakes ko. In return, ito lang ang maipapangako ko. Kahit ilang beses man tayong paglayuin ng tadhana, sa'yo at sa'yo pa rin ako babalik, Cristy. Dahil hanggang sa huling hininga ko, tutuparin ko ang sumpa ko noon sa altar, na ikaw lang ang mamahalin ko.
Basta sana sa susunod na taon, maitayo na yung eskwelahan sa yung mga bahay.
Kami na pong bahala.
Tay, parang kahapon lang po, no? Nakatira tayo sa kuta ng Kalasag. Ang dami po nating alaala doon.
Mga magaganda saka mga mapapait na alaala.
Come on, yung good memories na lang ang baunin natin. The bad memories, ilibing na lang natin sa nakaraan. Okay?
Tay, alam niyo ba, bilib na bilib ko ako sa inyo. Ang galing po ng naisip niyo na gamitin yung pera ng Kalasag para magpatayo ng mga bahay tsaka eskwela. Para po sa mga miyembro ng kilusan natin.
Bagong yugto na ito, anak. Bagong simula para sa atin. Alam niyo, nakakalungkot lang, no? Kasi yung dating Kalasag, na napakaganda ng adhikain, naging baluktot at ginamit sa kasamaan. Pero kung kaya ko nga magbago, siguraduhin ko na baguhin din itong lugar na ito. Hindi na para sa mga taong gustong maging rebelde, kundi isang komunidad kung saan ang mga tao ay gustong magkaroon ng bagong simula.
At syempre, sisikapin ko maging mabuting halimbawa sa kanila para naman hindi masayang yung pagbubuwis ng buhay ng tatay ko. Pati na rin ikaw sa kanila. Para maipagmalaki niyo ulit ako.